Hello, it's me again mga ka-YouTubers, Manobo Dulangan. So, i-share ko po sa inyo guys kung saan po matatagpuan ang maraming Manobo Dulangan po sa part po ng Mindanao. Dito po sa ano po mga ka-YouTubers sa SNE, dito po ang napakaraming Manobo Dulangan. Marami pong mga Manobo pero yung iba man Ubo Manobo, nasa ano ba yun, sa mga part siguro yun ng mga General Santos. Pero Mindanao pa rin yun. Pero yung Manobo Dulangan kasi yung ano ko sa inyo mga guys. Dito sa amin sa SNE, dito nakatira ang napakaraming Manobo Dulangan po dito sa bayan po ng SNE or ano po, Senator Ninoy Aquino. So sa susunod po mga ka-YouTubers, i-share ko naman po sa inyo kung ano po yung mga patakaran po ng mga Manobo Dulangan po dito sa aming bayan ng SNE. Sana po masubaybayan niyo pa po yung mga ilang video ko na i-upload. So thank you po. Bye bye, good day everyone. Hello, it's me again mga ka-YouTubers, Manobo Dulangan. So i-share ko po sa inyo guys kung saan po matatagpuan ang maraming Manobo Dulangan po sa part po ng Mindanao. Dito po sa ano po mga ka-YouTubers sa SNE, dito po ang napakaraming Manobo Dulangan. Marami pong mga Manobo pero yung iba man Ubo Manobo, nasa ano ba yun, sa mga part siguro yun ng mga General Santos. Pero Mindanao pa rin yun. Pero yung Manobo Dulangan kasi yung ano ko sa inyo mga guys. Dito sa amin sa SNE, dito nakatira ang napakaraming Manobo Dulangan po dito sa bayan po ng SNE or ano po, Senator Ninoy Aquino. So sa susunod po mga ka-YouTubers, i-share ko naman po sa inyo kung ano po yung mga patakaran po ng mga Manobo Dulangan po dito sa aming bayan ng SNE. Sana po masubaybayan niyo pa po yung mga ilang video ko na i-upload. So thank you po. Bye bye, good day everyone.